Hello guys, good morning. Ayan, nandito tayo ngayon sa Naic, Cavite. May client tayo na tripping for Pasinaya Naic. Tara po, samahan niyo po ako. Ayan guys, bali ito na tayo. Nandito na tayo sa model house po ni Pasinaya. Bali nandito lang tayo sa Timalan kasi nandito yung model house nila. Pero ang location na po is sa Muzon, Naic, Cavite.
Kasi kanya-kanyang bakod na lang doon sa likod.
Opo ma'am, sa pinakalikod. May service area naman po yan.
Tapos ganito yan pag inano naman. Ganun open din yun dito.
Opo ma'am, bali kayo na po magpapabakod dyan. Tapos kung gusto niyo pong pabubungan, sa'yo na rin po. Tapos yung space natin po sa harap is hanggang dito lang po yan ma'am. Dito lang, sa pangalawa.
Ah, ganyan nga.
Apo.
Tapos sa taas mo open lang siya.
Apo ma'am, check natin ma'am. Kala may tao po ata. Pagbaba po ng ano ma'am. Para. Ito po yung pinaka-CR. Ayan. Service area. Required income po dito is 15,500. Bawal po tayo mag-co-borrower. Ang estimated monthly amortization natin kay Pag-ibig po is 4,800.
Kasi yung kaibigan ko, hindi nakasama. Dapat kasama rin yun dito eh.
Ayun po pala yung sinasabi ni MJ, dalawa daw po kayo.
Eh, busy sa Eagles. Umattend ng meeting.
Meron na po kami, meron na po binigyan ng contractor.
Maninipis yung bakal nila.
Guys, akyat tayo dito sa second floor.
Ito, ganito talaga bakal niya.
Opo ma'am. Ito ma'am is abang lang po siya. Para kung magpapagawa po kayo ng kwarto.
Ah, meron na talaga to.
Opo, nakaabang lang po siya.
Ah, okay.
Tapos palagyan nyo na lang po ng kisame ma'am.
Oo.
Ito kasi ma'am, pwede nyo lang po palitan ng sliding window.
Pwede na.
Tapos kung balak nyo po magpalagay ng aircon, siguro kahit mga 1 HP, pwede na po dito. Maliit lang naman yung bahay. Abot na yung taas baba.
Ito na kasi ang pinakamurang monthly ngayon dito, ma'am, sa ano. Kasi yung iba pong project namin sa 13, ang pinakamababa mababa po is 7.6 na.
Ah, okay.
Monthly.
Anong ano yun?
Dito po sa Hugo Perez.
Anong subdivision?
Ano, Golden Horizon po.
Eh, ilan ang sukat nun?
Magkano ilang ba ang sukat niya? Ano? Parang halos di naman sila nagkakala. Parang nasa 41 po, 41.
Matao din doon.
Ang tao din naman po.
Ang Pag-ibig. Pwede rin sa, pwede in-house yan, hindi?
Wala po. Pag-ibig lang po talaga siya.
Pag-ibig talaga. Pwede nga siya.
So guys, bali ito yung pinaka second floor ni Pasinaya. Ayan. Prepared for one bedroom lang talaga siya. Estimated monthly po is nasa 4.8. Ayan. Sa mga gusto pong magkabahay, message nyo na lang po sa aking YouTube channel o sa aking Facebook and Messenger, Jeffrey De La Torre Ortiz, para ma-assist ko po kayo at mabigay ko po computation ni Pasinaya Homes. Located po sa Muzon, Naic, Cavite. Reselling ang pinaka-target turnover po natin is next year na po. After po nito, pumunta po tayo sa location para makita po ni client ang location po ni Muzon, Naic, Cavite. Hello guys, yan. Dumaan na kami dito sa Pagsibol. Check daw po ni ma'am kasi meron siyang kapatid na OFW from Dubai. Pasok naman po ang income kasi gusto rin dito po kumuha ng bahay. Eh, papakita na po natin.
Ah, may ano na siya.
Opo ma'am, naka semi-complete ma'am. Pag semi-complete po, yan, naka white paint. Bali wala lang po siyang tiles.
Tiles.
Tsaka partition po sa taas.
Ito yung 10,000 monthly.
Apo, 10,000 to 11,000. Ito po yung space niya ma'am sa gilid, the parking lot. Kung di nyo naman po gagawing parking lot, yan. Pwede nyo po siyang palagyan ng bakod tapos ano dito po.
Ay, malaki rin.
Malaki po siya.
Ito yung hanggang dito, no?
Apo ma'am. Ayan, ayan na po yung pinakasukat, tapos ito yung hati.
Ah, pwedeng parking.
Apo, parking po. Parking po talaga siya.
Tapos ang harap ang maliit lang.
Ito ma'am, hanggang dito po.
Hanggang dyan lang, kinigater.
Ah, gutter yan.
Ay, maliit nga lang.
Galing Quezon City. Nakamotor po kasi.
Oo.
Opo.
Check po natin yung taas ma'am, para makita niyo po. Ito po is naka-prepared for 2 bedrooms. Tsaka naka-sliding window na po ito ma'am. Yep. Ayan.
Maganda sa
Naka-ready na po yung aircon. Dalawa. Kaya 2 bedrooms.
Ang ganda, mahangin. Oo.
Ito po, ang kulang dito is partition, tas ito, vinyl. Mas okay dito vinyl sa kwarto.
Oh.
Tapos sa baba yung tiles.
Okay na. Maano na pala.
Ang bale, papagawa nyo lang dito, ma'am.
Kisame.
Kisame, partition, taka yung sa flooring.
Okay, sa kapatid ko, ito na lang pakuha ko.
Mas okay, ma'am.
At tapos yung sa pamangkin ko, yung ano.
Pasinaya. Kasi isang ano lang naman po siya.
Oo, ito na sabihin ko. Ito na.
Pasok naman. Ang required income po natin dito, ma'am, sa Pagsibol is 32.
Kaya niya siguro.
Pasok naman yun, ma'am, kasi encoder eh.
Oo. Alam ko nasa 50 yung kanya eh. Ayaw na sabihin ng eksakto.
Yeah. Yan, nandito tayo ngayon sa location po ni Pagsibol, Pasinaya, at Pagsikat, Muzon. Dito, ma'am. Ito po yung ginagawa.
Saan yan?
Ito po yung ginagawang kalsada. Ayan po pinakadaan ng papasok. Yan, nung nakikita nyo pong buong ano na yan, buong ano na to, subdivision na po yan gagawin.
Ay, ito na. Ah. Ay, kasi nga nila. Malapit. Oo nga, mas maganda nga lang.
Opo, ma'am. Malapit lang. Ayan, car wash. Tapos, clean fuel. Gas station. Kagaya nyo, may sasakyan kayo pag pa Manila, pagas agad. Para ano. Ito yung tatayo, ma'am, na ano. Ito, ma'am, oh. Pasinaya Homes, Pagsibol, tsaka Pagsikat.
Ito nga sabi ng mister ko, pag-ibig lang eh.
Yan. Ito po pinaka-landmark, Clean Fuel, gas station. Sa pool, car wash. Ito po is pa Kaybiang, papuntang ano yan, Kaybiang Tunnel yan. Sa mga gusto po mag-avail, sa mga sumasahod po ng 15,500 pataas, pasok na po kayo dito kay Pasinaya Homes. Pagsikat naman po is 23,000. Pwede po co-borrower, asawa, dapat kasal. Tapos Pagsibol, 32,000 po required income. First degree, co-borrower, asawa, kapatid, yan. Pwede po dito. No down payment po to guys ha. Yan. Through Pag-ibig Financing po. Message nyo na lang po ako para ma-assist ko po kayo. Yan, nilaland develop na po siya. Nagawa na po yung pinakakalsada.
Ayan, ayan na po yung pinaka kalsada papasok po ng subdivision, Pasinaya, Pagsikat, tsaka Pagsibol. Message na guys, habang may unit pa.